Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
So ito yung buong pangyayari kahapon mga kacho, August 24, Linggo. So nag-solo ride ako papuntang Marilaque para magkape lang. At dito ako magkakape sa may Kapeng Barako ni Bok. Favorite ko itong kapehan dito sa may Marilaque. Pagdating ko dito, napansin ko sobrang dami na nakapark na motor doon sa lagi ko pinaparkingan na space. So doon ako nagpunta sa dulo. Yan, wala akong masiksikan dito. So doon ako sa may dulo. Dito malalim dito. Kaya nung pagdating ko dito, yan o. Yan. Pagtukod ko hindi ko naabot. So diretso na talaga yung motor natumba. Tapos nakapagpreno pa ako sa unahan. So yun yung mali ko. Kaya yun. Ayan na. Sobrang nakakahiya.
Sorry man.
<laughs> Grabe yung nangyari guys. So yun, tinulungan na nila ako mag-angat ng motor kasi di ko talaga kayang iangat.
Kaya na ba ito? Sorry.
At naipit na rin yung paa ko.
Hindi ko kaya ito, lalim pala.
Kaya di na ako gumalaw at sila na lang yung mismo tumulong sa akin.
Yawas.
Nakakahiya, no? Grabe, domino effect talaga. Di ko sobrang inasahan talaga mangyayari yun.
Ano ba yan?
Kasi sanay naman ako mabitin magtukod, pero this time talaga hindi ko naabot na aking paa.
Peace.
Nung ini-edit ko yung video na to, nakita ko talaga yung reaction nila.
Kaya na, sir?
Grabe, disappointed sila sa nangyari. Sobrang nangingi ako ng sorry sa kanila. At willing naman ako na bayaran lahat ng mga gasgas, pero sa kabutihang loob ng mga kabro natin dito, sabi nila okay lang, kape na lang tayo. So nilibre ko na lang sila ng kape. Kaya maraming salamat mga bro, mga galing pa sila ng Tondo. Actually, first time pa nila pumunta sa Marilaque tapos ganito pag nangyari.
Puta.
Grabe, nakakahiya talaga.
<laughs>
Kaya sobra akong nangingi ng sorry sa kanila.
Here.
So mapanood nito bro, sorry talaga.
Pasensya kayo.
Grabe, di ko rin inasahan mangyari yon. Grabe, sorry talaga.
Domino.
Peace and ride safe sa atin lahat. Never pa ako na-slide sa motor. Dito lang sa parking pa ako matumba. <laughs> First time ko rin madrop si Ninja.
Grabe.
Grabe, nakakahiya. So, sorry guys, sorry guys. Thank you and God bless sa ating lahat.
Patingin na po kung may ano damage, bossing. Tol, patingin may damage, tol. Dami mo na to. <laughs> Tingnan pare ha. Pag baka malalim pala dito pag ganun eh. Kaya nabitin ako sa tukod. Sir, pasensya na. Baka may damage, sir. Okay lang. <laughs> Oh, libre ko na lahat kape nyo. Kape na ba kayo? Oh, ako na. Ako nang bahala lahat ha. <laughs> Walastik talaga oh. Oo, ayos lang. Di pagbaba ko dyan, pagtuko malalim kasi. Eh, medyo tiptoe ako dyan eh. Kulang sa height.
Gagi.
Dinala mo pa, wala pang bayad yan. Pahinga ako Jack, extra hot.
<laughs> Damage, tol?
Hindi, sige, okay lang.
Damage.
Ikaw, Pops, okay ka na.
Cesar, okay lang naman.
Lumuwag, lumuwag, boy. Lumuwag.
Gagi.
Lumuwag sa'yo.
Shit, grabe mga kachoko. Nakakahiya. Takti na yan. So, basag. Di bali basag ang akin, wag lang kanila. <laughs> Nakakahiya eh. Ha? Ayos lang. Lalim pala. Hindi ko natansya yung ground. Takti na yan. Ah, kape muna tayo. Pa-relax. Shit.